Trono sa Oro, Bakunawak 3, nata karon sa Braco Bar and Food Hub. Daghang salamat, Sir J-Mad, sa mga pa-prize nato karong gabi una bay. Daghang salamat sa manyani sa mga nag-perform. Main event battle karong gabi una para sa Coronation 3 Tournament. Trono sa Oro, magsabo! Yun. Daghang salamat again sa Braco Bar and Food Hub and sa mga sponsors nato, ang Kalinaw Local Brand, Lumad Bali Clothing, DG Gadget Works, Bote Bakal Project, Teardrop Clip, Jonuel Beats, AD Beats, Drax Apparel, Pastor Jack, Zif Construction Supplies Trading, KDC Studios, Mizar Clothing, Nostalgia Digital Films, and HC Hobaderas. Yon, daghang salamat sa mga sponsors bay. Ang uban sa ato karong tuiga, sa mga uban pa gyud karong December ang finals aning Coronation 3 Tournament. Di ato dugayon pa. MC to my left, introduce yourself.
Yo, Lyricko, Valley Crew. Shout out sa akong treat nga digbuto. Pow pow.
MC to my right, introduce yourself.
Yo, I6, XCN, shout out sa kauban karon si Bessie, si Biggie yung uyab. Let's go.
Yon. Shoutout sa Irano, by the way. So wala pa kabalo sa XCN ang nagkuha natong verse sa Tabang Mutanan. Palakpakan na to successful nga track by sa Tabang Mutanan ni Digors. Yes, suporta, suporta. So, nagsabot na sila. Gipili na ni Lyricko mauna. First round, minaw tatanan by judges. First round para kay Lyricko.
Get ready, Bulbasaur. Bam. Yo! Kumusta, XCN? Ang pambato ni Met, si Charlie Stone. Charlie Stone o bato, Met Stone. Ana mo gamit og reference or nga nai-score. Pero anis tol, di ka halata nga adik. Kay imong naong perminti busog. Pero nganong nay aritis ang wala day. Wala aritis ang imong simod. Have abe ka cute, pero in fairness ha, puti siya glubot. Sa man eh? Bling bling? Asa man ka ana nagpa-welding? Pero joke lang, kabit mo mura sa kagnaw giatay. Kabalo kong na kay Angle kay Morning Star. Kay nag-back out ang tarantado. Well, respetuho na lang natog unsay iyang mga plano. Kay ron ba yung next bout, basig busy lang gid ang tao. <laughs> Pero hoy bugason, sunod ba mag-commit ganitag tournament di ta mamili og kalaban parehas ani oh. Napugusog sukol para di tantong maulawan. Limpyo ka mo dula, walay damay sibilyan. Pangutana hangtod asa nimo kaya panindigan. Battle nimo kay Didel. O, battle ako kay Didel ay sayop.
Battle ako kay Didel. Pasimple nga giduol ni sa kuha. Ana siya, oh. Good luck, bro, good luck. Old gods ba yan ang imong kontra? Og isa ko mga napili nga angle, one-sided ilang battle ug ang pabor na as iyaha. Tas pag naog kalit ni Ablay. <laughs> Dol, luto bitaw gito dol, labi ka ako rin nakabantay. Uy. Sa finals namo ni Supremo mao gihapon nga nagbag-o. Dul, para na ako dul champion giga ato pero basig ganahan ka sa akong kalaw ba ibaligya ko nagbarato. Yawa. Sa magyud imong tumong. Tanawa tense kay ang angol kaysa attention kay hangol. Spoke spoken. <laughs> Halata na sa imong galawan nga pasip-sip oten na. <laughs> Cubes ka sa akin. Di ba makita sa iyang mga lihok bisag di alang ta magbase? Desperado kay nigtakti. Baka lagtig ilo ni Mike Il makadikit lang sa mga dagkong tae. Oh shit! Tawag niya kay Lex. Coach, kung wa mo ka bantay. Porkit pikot dakog tiyan abig si Coach Hansay. Gonggong! Ay pagkabalaga, Coach! Ako'y magtiwas sa imong pangalan. Koronasyon 3 Champion. Ha? Ipa-remind lang ta ka. Giline up ra kasturna kay kulang og isa. O kulang og isa. Og wala na may no choice men. Maong gidugang raning taga I6 para makumpleto ang 16. Ah. Kay decoration ra ka aning turna. O decoration ra ka aning turna. Ah, o decoration ra ka aning turna. Kay wa sila choice tanga. Pero di ka big fish aning liga. Kundi ko'y ra ka. O di ko'y ra ka. As Mike. Ah, wala si Mike. Master, nadamay ti ka regarding sa mga luto issue. Nalang ko'y nakita sa eksena nga gusto na ko mabago. Wala lugar ko irespetar. Pues, latagan ti kag ebidensya nga siya mismo ang testigo. Debut battle pa lang nimo, di ba nag-choke na ka diretso? Every battle na ko classic wasukad ni nagpa-presko. Karon nangutana kung sa imo kinsa na tinuod nga respeto. Ah, kay gigil kay kus kampyonato. Oh, sa una. Akong kalayo lusog kay Pagnon. Mo ni rason nakaabot kog final sa kagustuhan nga mag-champion. Pero itong nakita na unsa ni kakaplo, hanginon kapayason, ni kalit kog laylo sa akong mga plano nga bahalag di na ko mo champion, di lang ko mapildig sa manimo. Maong body bag na. Gi-overkill na ning si overhype. Ay lagkalain sa akong gi-open mic pero round 1 pa lang na. Kaya pa. Napakaikarason nga nag-overtime. Butchog.
Hinay kayo! Patay na ni, patay. Game? Game! Nagsapo na gyud ta. Kini ako nang gi-expect nga sa tour na ta magkita sa bracket of death. I keep watching my step. I keep watching my step, minimizing mistakes. Now I'm married to the game. Di na ko muhatag og less. Game? Game! Inani raman di ay kasayon.
Ang mutungtong aning quarter na ay uban kadulaon. Kasi uban deserving pud sa title. Tanaw na tong makaisa ba ka karon? Sige, ipagawas imong pagka-butler, di ba atat ka makig-rematch kang Ron? Mas atat ko makig-rematch kang Didel kay sa dula nilang Didel. Tudo depensa si Gago. Giluto daw kog ayo, gi hurot iyang reklamo. Akong gikatingalahan nganong gisawsaw ka sa isyu nga wa kay angay protektahan ang mas kusog pa sa imo. Wa kay angay protektahan ang mas kusog pa sa imo kay wa kay angay protektahan ang mas kusog pa sa imo kay upat na sa katuig sa liga. Sa mga wa nakabalogi pa, dula og insakto ang trono wa nagdinalo, hoy 14 imong daog. Diri ka gida ko di yun naulit kag kalit kay napildi ka tulo o trono sa Balingasag. Di man daw ka judges si Dio. Diyon kining Bombay nga titulado sa liga na suko, daog siya sa pagisa. Gikinamot pagprito, resulta trito, ironic, Indiano na gireklamo sa hugaw nga luto. What's up? What's up? Indiano na gireklamo sa hugaw nga luto. Pero di gyapon katungtong. Yearly sa tour nag-attend. Gakatol na ang lubot, gigil ng feeling king, mga tirang ringless din kontra seeking rings, gipuli-pulihan imong bangko murag Ferris wheel. Gipuli-pulihan imong bangko murag Ferris wheel kay wako. Gipuli-pulihan imong bangko murag Ferris wheel kay wako ah shit. Gipuli-pulihan imong bangko murag Ferris wheel. Ah, yawa.
1-0.
Puli-pulihan imong bangko murag Ferris wheel. Kay wako giagi og try out mo nang imong basihan nagisampa ko sa turna nga walay gisaligan kadagan ba ninyo dahilan nga ko giagig sa laan unta inyong madumduman kung mo sukod na ganig bugat ay gamitig timbangan.
Time, time, time. Second round, Lhyricko.
Naunsa ka do? Simuaway kag salaan, di man ka mo igo. Buang siguro kayo. Yo. Gipildi ka ni Kumpusta. Wa pa gani to nag all out. Oh why? Nya manawag kag mga old gods, wala ka na nagsilbi atong old guy. But don't cry. Ah, ay kasalig ras internet. Iyang galawan pang badang, pero wa nagsilbi iyang web sa karaan nga damang. Tas kung manghambog, nagpaluhod na siyag mga old gods samtang igo ra taga-ampo. Kaya sa, kinsa man nga old gods imong gipaluhod? Si Alingasa? Kay ngano, dikit ba inyong battle tipong split ang D? Nag-choke ra to si brother, that's why you take that V, pero wait lang G. Gipildi sad nako sa Alingasa. Pero wako nang hambog ana man, kay kabalo ko nga nag-choke siya. Ug muna'y pinakauna nga rason sa tanan. Ug di na angay ika-proud animal, mura ra kag nang hambog samog na kay napasugot nga amang.
Maong paknit ug magsugat, bagli putol ugat, tapli ni kaupat, karne imong labas kay kung lutuon maning dula ikaw akong isubak. Kay walay punto imong sulat, kundi puro gulat lang. But I don't give a fuck, ubos ra ka sa kuang rank. Karong guba imong karera, mahurot ang gasolina and the reason hubastang. Kay sabay ra ka sa agos, pero di ka kapugong sa akong sulog. Hagbay ra ko gitawag aning supot. Pero wa ka pansina kay wag gihapon kay dungog. Di ba ingon ka kay kumpusta paghuman sa city nga may laki taga-bali nay sunod. O sige, all out lang tamad ka malugda, pero di ko angay mabalaka kay inganana gyapon si Mercy tung wala pa ko niya na kontra. Pero pas na taana nga storya. Did you remember giignan ka ni Jujern nga mura kag si Luxuria? <laughs> Yawa, binuang mo tayo yang si Luxuria tanawa ra gud, di ba murag Jig Cyrus nga bungi. Charis lang. Pero iksiin tay sa pa. Ay kalain as lang ha. Ingon mangud si Methodical kay aslom daw kag bra. O mo ning itsura ni Tandang Sora sa katong dalaga pa. O bitch kas kono ka, bilatan kang bobo ka, ay napag-asta diringgay kay halata ng homo ka. Ha? O, kabalo naming tanan, nga piki gid ang imong pagkasalbahis. Pero wa sila masipyat sa ilahang pagkilatis. Kay di ba recently, curious kay kasboto ni Mark Anthony Fernandez? O trending niya atong niagi, ug dagan kay ang nag-share. Kay gipatinduga niya ang laki, kay gitawag man siya og sir. Siro kog oten. <laughs> Mo dai kung di maning ka kay mangwingta. Mo ni sagara niyang iboy-boy. Nahalaan lang kag babae magsige na kag panumboy. Oy oy. Pero lain pa yato. Pangutaan na lay ako. Sukad nga nagsuod lang mo ni Loloy kay nagdako ng imong tutoy. <laughs> Ha? <laughs> Okay, pinalangga. Okay, pinalangga kay ni Ron. Ning dako nga Jejemon. Sa ato palugar iksiin siya na imong baby Ron. Tutoy! Baby Ron! Patutoya! Tutoy, baby Ron! <clears throat> Puta na gatasan! Speaking of gatas, taas-taas pa ni nga topic. Oram kay kaog tactics. Istoryaan na to sa round 3 kung sa gigatasan nimo nga artist. Ha.
Time, time, time. Second round.
Round 2 na! Wa, balos na, balos.
Balos, balos kini.
Uy, ako na. Charot, charot. Round 2 na! Walay plano mag-miss kay puro Disney dong mga fislubong, walay patas nga pananaw basta diskriminasyon. Magdepende sa imong batasan akong limitasyon, imong past man o present, apil nas presentasyon. Busa ang akong desisyon, hatagan ta kag demo. Unsay imong buhaton kung katong imong gapang buhaton, buhaton nako sa imo sa game?
Massacre of the month! Kamo na'y bahala kung tanaw ninyo ani bakak sa imong pamilya nga buak. Ikaw mismo ni bungat kung aware kang dagang kabit imong asawa, dapat kabalo ka nga dili to imong anak. Dapat kabalo ka nga dili to imong anak. Dapat kabalo ka nga ay sa gasugod pa lang ta. Dapat tanan topics tilawan. Kay battle raman ni dapat di ka masakitan. Kay battle raman ni dapat di ka masakitan. Gwardya pa naman ang trabaho bilaran naras balay imong asawa wala pa nabantayan. Nagsagol, nagsagol mga shit. Nag-uban mga shit. Gisagol ang breed. Isa ka junk food trip nga bitch. Inana ka cheap. Proud pa si Pips ngayong wifey owner sa list kung tinuod nga bright imong asawa, di niya kailangan mag-cheat. Oh, ha? Di niya kailangan mag-cheat. Bastos ka, di ba? Bastos ka, di ba? Sige, ato ning testingan. Giabot na ko sa punto basta yawa di na masaniban imong adapted sa kong kamot. Unsay mabuwat ginikanan dayon, gupon na kong likod, total wala ni haligi nga masandigan. Dayon imong tinuod nga anak, hatagan nako og balon. Bisag di pa sa kasturya dapat iyan tubagon, sumbag-sumbagon hangtod tanan kay mulagom. Kung di na siya mubangon ay tumbad akong nawong. Sige pa! Sige pa! Isa ra ni kapatak sa balo sa gipangdamay ni Musuna. Kay kung wa na ko nakita ang picture gibantayan ni imong mama, di ko magduwa-duwang bantayan tamong duha. So, rest and please, I don't give a fuck about your mom's existence. Tanan pamilya giburak. Tabok-tabok akong tira, wara baka nakurat. Tawag anak kay partida para dagan kag maribat.
Time, time, time. Last round. Lhyricko.
Yo! Grabe ka gago. Tol. Abi nimo. Bisag na epilepsy nga babae, di mo patol sa imo. <laughs> Now, round 3 na. <clears throat> Siguro kailan naman tatanan kay Digars. Pero sa iyang kauban sa truck, wala kay ninyo maswito. Pero nakabantay lang mo didto sa naghanay atong intro at ay laway kay si Migo. Pinaana pa oh. Gusto ka ako na mo speak? Sige, quiet kay abrihan ng zip. Abrihan ng zip? Sa may sunod anak, hubuon ng brief. Naulaw pag multi nga ganahan ka sa gahi nga dick. Mao di ay nga tabang mo tanan inyong trip. Sheesh! O tanawa, o, igang na kignaw. Unang itsura ni Pibos pag way alkuba ang balay.
Wala gani makaon, sige ra gyapon palanay. Pero at least naagyapon ga suporta yang mama, di ko predictable, tol. <laughs> Nagspit pa kag round 1 na kapela sa track para lang mapurb sa amo nga kabalo ka murap. O sige na, kabalo ka murap. Pero sobra ka wak. Kay di porket imo na kong nakalaban, imong pangalan mo tatak. Di na ingon ana ka sayon dagan pagagian nga lubak. Kung sa movement kaganapan, wa kay agi sa pag-rap. Eksena ray pangalan pero wa kay ganap. Kay di pa nimo panahon samtang na ako nagbabag. Hipuson ta karon para di na ka magkalat. Kung fake angle sa imong harong, sige sultihi sila sa bakak. Pero di mo dulot imong pangdaot sa nitaod nga habak. Kay real talk, gitsupa niya si Digars para lang ma-featuring sa kantaw yang pangalan matiman-an. Pero di siya ubanon sa mga event or mga gig nga masalangan. Pangutan asad imong kaugalingon kung angay ba kang bayaran. Eh unsa man sa imong buhaton dito? Tig-adlib ka? Yo, tabang mo tanan! Yo, tabang mo tanan! Sus, mura kag buang. Mao sa gusto makuha sa mga gusto mo kuha Digars, timan-in ninyo ning dagwaya. Tulog saya. Mauna si XCN ang featuring sa iyang kanta. Muuban gani ning tawhana daw moingon sa tabang mo tanan. Aw, tabangin niyo kulata. Basta binila ginawa. Akay ako ni bahala mo kutlo. Sa kinabuhi mo bugto. Ang kalibutan mahugmo para down to earth tagaog balik. Dungan tamong iyatod sa imong sundo. Kay sa battle, agresibo. Taas kini kumpiyansa murag unsa ka bagsik. Brother, ako pa nimo. At imana inyong ambulansya kay daghan kay dugo nga gibagtek. Pero tagaan taga og chance. Magpapildi ko, promise ay guarantee. Basta mo sakay ka sa inyong ambulansya, basta mo sayaw kag emergency. <laughs> Oh. <clears throat> Kay lagi, gusto siyang maispatan. Palit og flashlight kung inana ka kadesperado. Ay pag-asa lang sa gaslight kung gusto kag spotlight sa pagrap gid kay ayo. Pero kung atat na kang mahayagan, dagan pa maagi anak gago kay nang hayrang Batang Quiapo sa mga dagway sindikato o convicted kay kagnaw nga murabag na pilis kaso. Ha, kada lubag na ko sulit, kada sumbag na ko surhit, kada lubag na ko sulit, kada sumbag na ko surhit, sa kabugat kinisulit. Dayong dunggab, walay undang, tumagluspad, kada duslak ni mubuswak, ug musirit, o John Wick di sa gubat, o sa kumbat kasi ungbak, makaumpak kining buiseta. Time gamay guten.
Time, time, time. Last round. XCN.
Game, game.
Game.
Sa dula nilang alingasa, naa ka sa imong prime. Siya na ganitong nag-freestyle, ikaw pa ang nag-overtime. Pero sa among dula, ako dito ang bitay. Gipildi sa di mo siya, pero ako'y nagpa-retire. Pero maiba. Pero maiba. Ingon sa kang Cruz, kung ako LPJ, lagom pero gwapo, lahi sa ning iyaha, lagay perting gamaya. LP.
G ba G? G nga jar. Oh. G. Pero sa wayunon. Pero sa wayunon sad ko. Muna sa compliments, wa ko nang inahanglan. Ikaw ari tirag pisikal, kung di mo kaya pisikalan, di na ko kailangan mo sabay pa. Ako ang pagkalirikal, natural na. Kung lirikalan mo suway mga balda, maong sa beef ko galaway kay kanibal na. Imposible ni malugi. All the time ga multiply ang mga multi. Inyuhang lodi, galot nga loki. Aso daw pirmi ako ludbi, puro dubi, utok sudli, pampabuhi, oki duki ah. Mga langayan man, puro bata mga fan na nga palan-palanan, wako'y dala nga gaan, di ni para sa tanan katong gusto mangialam dapat anda madapatan makarattle cap muni ang battle rap. Mas trip ni mo maghasil na kay vintage cap, lugar ni psychopath, wala na exit pass, di ka gawa sa box nga puro toxic gas, may pag mag-suicide ka ay kung pabili ba kung gatakilid ka kay og straight ka sa dula na magdistracta mo niyang bisdak nga wa nimo gidahom. Di ka sapon ipalubong kung pride matulo na. Sunugan og kilay pasumbingay kontra arson. Biniliig sungay tamaghusay sukdang bison na you gonna Dyson. Punches lang ay nganlag Tyson nga legendary kada dapat mo ragwangod. Achievements di ba? Sige dire igawas. Cypher sa balingasag puro muwak real talk. Rookie of the year sa titulo gaapas ako'y mo bangag sa papel nga murag ticket sa bus.
Time, time, time. Sama ba ito dulo ba?
Trono sa Oro, Koronasyon 3. Again, daghang salamat sa Braco Bar and Food Hub, sa tanan sponsor sa aning tournament. Tiso, magsaba!
Yeah.
Sa battle ni Lhyricko ni XCN, judges decision 5-0 and mo-proceed sa semifinals. Magsaba para kay Lhyricko. Props, XCN. Yun!
Yo, versus XCN Lhyricko.
Sundan nato ito nga freestyle battle. Ayun.
Round 1 kay gihatag na ako kang Lhyricko. Ano kusog unta kayo kay XCN na to bay choke siya kay starter. Ang sa ikaduha kay gihatag yapon ay gihatag na ako kang XCN. Gi-starter siya to bay pero ano kusog kayo siya. Ang round 3 si gihatag na ako kay Lhyricko. Otong ang boto kay 1-2 ano Lhyricko.
Yo, KKC. Oh, ang iboto sa battle, Lhyricko, round 1, nag-stutter si XCN. Pero ang iboto ato si Lhyricko, round 2, dikit kayong battle. Dikit kay lang lyrics pero mas nilamang gamay si Lhyricko nag-stutter gamay si XCN. Tapos round 3 akong gihatag yung XCN. Round 1 and 2, Lhyricko, round 3 XCN. Props sa duha.
Freeman, Death Note, Trono sa Oro. Gihatag na akong vote kay Lhyricko. 2-1 para kay Lhyricko. Kay mas baka napadayon niya yung mga linya. Ito yung mga jokes nga mga pasok sa mga recent issue sa <laughs> kuan. Para atong gipalingkod niya ang <laughs> lalaki. Usa na to sa nitatak para sa ko ay gipatindog niya ang lalaki. Usa na to sa mga nitatak sa ko. Pero ang round 3, gihatag na ako kang XCN. So, mga to ang overall good nga ko. 2-1 para kay Lhyricko.
So, Jadich, Lhyricko versus XCN. Akong gihatag ang boto kay Lhyricko kay 2-1. Ang first round gihatag nako kay Lhyricko kay sayang kay ang energy ni stage presence ni XCN. Kaso lang nag-choke sa Lhyricko. Tapos second round gihatag gyapon nako kay Lhyricko. Kumbaga ang ilang energy ba, kumbaga ang pinaka ni Lhyricko ikaduha, paubos siya, dili para ka paubos ang iyang kuan. Ay kumbaga kusog una siya paubos. Nabalik to ilang kuan nila ECN. Munang 2-1 gihatag nako kay Lhyricko.
Alingasa, tangina ng dalawa, akala nila ang gagaling nila porket natalo nila ako. <laughs> Round 1, ang new approach ni Lhyricko, naa siya'y bago na rhyme scheme pero gimakra diay niya ang usual rhyme scheme ni XCN. Then napanindigan niya kay naay wordplay, especially ang nitatak sa ako katong decoy, decoy. Ang kay XCN, abi na sabayan niya sa round 1 ang presence ni Lhyricko. Kaso, na-expose ni Lhyricko yung style niya, ni stutter pa gyud siya, so wala katabang round 1 Lhyricko. Ang round 2, ni-rebat diretso si Lhyricko sa momentum kay nawala man si XCN, so points to. Then, nipadayon siya sa iyang wordplay na naitumong, katong hubas tank, creative iyang clowning o consistent iyang dula. Si XCN, ni-try siya og personals, then naka-multi, medyo ni stutter gyapon iyang delivery, then kanang usual na sakit ni XCN na. Gwapo unta iyang pagkatahi-tahi sa iyang mga lines pero medyo short iyang round, so round 1 ug 2 Lhyricko. Ang round 3 murag pwede na ko ihatag bisag kay kinsa pero ni Lhyricko gihapon ko kay more on selfie bars, although consistent na best round XCN iyang round 3, more on selfie bars ang kaya gamay ang igo na sakit para sa kontra, whereas kay Lhyricko na maintain niya ang 1 of 2 niya na style. So 3 rounds Lhyricko pero props kay XCN.
Ayo, Supremo, XCN versus Lhyricko. Dili ko judge.